Yung nangyari kahapon na medyo naiyak ako sa live. Hindi ako naiyak sa live dahil nahihiya ako mag-live. Okay? <laughs> Kasi ako, proud na proud na proud ako maging live seller. Kaya ako na bad trip kahapon because of that one person na walang puso at napakawalang hiya. Okay? Pero yung pagla-live sell, I love it. Babawasan ko na yung pagbabasa ng comments and I will do my best para hindi masira yung trabaho kong gustong-gusto kong ginagawa ng dahil sa inyo. Again, thank you everybody sa mga sumusuporta. Salamat sa inyong lahat.
Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At usapang live selling po tayo para sa videong ito dahil recently lang is napag-usapan at natalakay natin ang iba't ibang bagay patungkol dito sa live selling sa Miss Grand International. And speaking of uh, live selling is nag-viral nga po itong video ni uh, Matet de Leon sa isang live selling session sa kanyang social media account dahil uh, may nabasa siyang comment dito ng uh, mga netizen. At ito yung ating pag-uusapan at tatalakayin para sa vlog na ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At talk of the town nga itong uh, viral video ni Matet de Leon na kung saan ay hindi niya mapigilang mapareact at umiyak dito dahil sa comment ng uh, mga netizen while nagla-live selling siya dito sa kanyang social media account. Kasi mga kapolitika, kung inyong matatandaan, di ba, uh, namatay na yung kanyang ina na si uh, Nora Aunor. And then, uh, di ba may mga balita dati na nagbibigay pa itong si Nora sa kanyang mga anak na may mga pamilya. So, kung kaya si Nora Aunor dati is nagtatrabaho pa kahit uh, may edad na. So, dito is nakita natin na nag-live selling itong si uh, Matet de Leon. At uh, di ba napag-usapan natin din yung kay Nawat na kung saan is maraming issue kasi sa pagla-live selling naman is hindi mo kinakailangan na ikaw ay graduate ng anumang uh, degree or wala kang uh, titulo sa buhay, as long as marunong ka lang magbenta sa social media ay pwede kang mag-live selling. Kung kaya ito nga profession na ito ay mababa yung tingin ng karamihan. So dito at hindi nga nakaligtas itong si Matet de Leon sa reaksyon ng mga netizen. So tayo naman personally, yung sinabi nga natin na walang uh, issue dito sa pag-live selling, most especially sa Miss Grand International. At uh, ngayong kinoronahan na itong si uh, C J Opiaza, hindi naman siya araw-araw nagla-live selling mga kapolitika at nakapagbiyahe pa siya sa ibang bansa.
But going back dito sa ano sa live selling ni Matet de Leon ay napaiyak, hindi niya mapigilan mga kapolitika, ay sinali ang issue ng kanyang ina na si Nora Aunor, yung kanyang uh, career at the same time yung kanyang asawa or yung kanyang husband. So yun ang mga naging issue na comment dito sa kanyang uh, pagla-live selling na kung saan is naka-apekto sa kanya emotionally. So apparently dito ay uh, walang masama sa pag-live selling kahit nga yung ibang artista, at halimbawa na lang dito yung mga influencers, yung mga vloggers. At uh, isa sa mga kilalang nag-live selling is itong si Mariel Rodriguez na napakalaki ng kinikita niya sa pagla-live selling. So as long as sa tingin ko ang maging reaction ko dito ay uh, as long as kumikita ka sa malinis na paraan tapos ng pag-aaral, minsan kinakailangan rin natin na dumiskarte sa buhay. Okay, so yun po mga kapolitika, ang aking maging reaksyon at ang aking maging uh, opinion. Pero uh, kahit ganito pa man ang realidad ng buhay, ang advantage dito kay uh, Matet de Leon ay sumikat siya. Di ba laman siya ngayon ng mga social media pages. So basically ay uh, na-introduce rin yung kanyang uh, pag-live selling sa mas malawak na platform or sa mas malawak na audience dahil pinag-uusapan at nakaano siya, naka-gain siya ng sympathy. So ang tendency dito is marami yung mga tao na pupunta doon sa kanyang live selling para ano para uh, makaengganyo pa siya ng ibang mga uh, customers or mga bibili ng kanyang mga produkto. Okay? So yun po ang aking maging reaksyon at ang aking maging opinion dito sa ano dito sa kanyang uh, uh, nag-viral na video na kung saan ay usap-usapan ngayon sa social media na umiyak, hindi niya mapigilang umiyak at mapariak dito sa comment ng netizen na kung saan ay uh, dinamay pati yung kanyang namayapang ina. Okay? So yun mga kapolitika ang ating uh, maging reaksyon at maging opinion dito sa ano sa uh, viral video ni uh, Matet de Leon. And I believe na worth it po itong bigyan ng reaksyon at uh, video mga kapolitika dahil uh, para rin mamulat yung ibang kababayan natin na kinakailangan rin po nating mag-pay ng respect sa ibang tao, most especially kung naghahanap buhay ng matino. Okay? So yun, at uh, diskarte niya ito sa buhay. So pabayaan na lang po natin kung wala tayong uh, magandang sasabihin sa kanya or hindi maganda yung sasabihin natin sa isang tao, ay wag na lang po nating sabihin. Okay? So ano ang inyong maging reaction kung kayo ang tatanungin dito sa pag-iyak ni uh, Matet de Leon at yung kanyang naging reaksyon sa komento ng netizen? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.